Ito, oh, yung Kowloon House. Oo. Gusto ko yung ano nila, yung siopao, syempre, siopao asado, tsaka yung hot sauce nila. Tsaka yung, ito, may hot sauce. Sarap ng hot sauce nito eh. Tapos may regular sauce. Syempre may chili para dun sa soup. Sarap to, alam mo, nasa ano na to? Tagal na to eh. Mahigit na sigurong 40 years, ganun eh. Kasi nag-aaral pa ako sa college, may Kowloon House na eh. Lagi na ako pumupunta dahil nga sa siopao nila. Ayan oh. Ang ganda kasi nila, sa kanila, hindi nagbabago yung ano, timpla. Kung ano yung timpla noon, nung 40 years ago, 50 years ago, siya pa rin eh. Siya pa rin. Nagbabago lang yung presyo. Ang dami palang branches, grabe oh. Dami oh. Oh, buong Pilipinas. Yung quality nila, no? Paano nila na-maintain yung quality? Tas open 24 hours sila. Kaya pagka gimmick, alam mo kaagad na Kowloon. Pwede kang ano sa kanila, tumakbo pagkatapos ng gimmikan. Bali ano to eh. Inflation kasi tumaas, di ba? Okay lang. 95. Dati alam mo, 55 lang ito, 55. Ngayon, 95 na. At ito, nasa 60 something na. Ngayon, 95 na rin. Ganyan talaga buhay. Ayan siya eh. Wonton yung order ko eh, oh. Dami. Saka lagay natin chili. Yan. Woo. Tutok natin. Wow. Diba? Sarap. Kasi yung noodles nila parang handmade. Hindi yung nabibili sa mga pale-palengke. Scooby-Doo nakaabang. Scooby-Doo! Scooby-Doo! Hindi naman pwede Scooby-Doo ng ano, maanghang na noodles. Ang masikreto nitong Kowloon House, always fresh. Kahit na 24 hours sila, lalo na yung mga wonton nila. Kasi alam mo pagka, alam mo yung karne sa loob ng wonton, pag matagal nang di nabebenta, maasim. Panis. Lasang panis. Ito hindi, alam mo fresh. Wow. Sarap.
No wonder may mga negosyo nagsusurvive ng dekada-dekada, no? Dekada-dekada. Nagsusurvive sila at hindi na nila kailangan mag-advertise. Kasi alam nila na birang-bira nagko-complain. May kwento lang ako dyan, ah. Dyan, sa malapit, may nagtitinda ng pizza and toasted siopaw. Nirekomenda ako nun ng kaibigan ko. Sabi niya, try mo yung toasted siopaw nila. Nung unang tikim ko, dinalhan niya ako eh. Sarap, sabi ko, toasted siopaw. Tapos pinuntahan ko yung tindahan. Di nakita ko toasted siopaw and pizza. May pizza sila, parang 3M pizza. Di umorder ako. Tuwing order ako, meron silang buy, ano eh, meron silang dalawa, yung promo dalawa. Bibili ako. Every time na bibili ako, panis yung isa. Yung isa panis, yung isa ayos. So hindi ako nag-complain nung una. Tapos sabi ko siguro natsambahan lang. Pangalawa, gano'n na naman. So hanggat umabot sa pangatlo, yun na. Tinigil ko na talaga. Strategy na nila yun. Alam niyo kung bakit? Kasi iniisip ko, baka kinakaltas dun sa empleyado yung laps, yung napapanis, kinakaltas sa kanila. Kaya nangyari, tinutulak nila, pinipilit nang ibenta kasi kakaltas sa kanila eh. Ayun, nagsara na. Alam mo, magsasara sila eh dahil hindi sila, ano eh, hindi sila nandadaya sila, tsaka hindi sila consistent. Eh ako yun, ako hindi ako bayolente, no? Malayo eh, sabi ko, hayaan mo na. Kasi may mga alaga din naman kami mga birds dito sa paligid. Binibigay mo yung pizza, kakainin din naman nila. O kaya sometimes, yung mga cats, dogs, kakainin din nila, no? So, hindi na ako bayolente. Paano pag may customer silang bayolente? Siguro nilulusob sila ron. Kino-complain sila sa ano, health department o sa FDA, di ba? Hindi ka makakalusot. Hindi porke hindi nagrereklamo yung iba, eh lahat na. Diba? Eh, nagsara na sila. Ngayon, may pumalit sa kanilang pwesto, yung lechong manok. Ayun, alam mo na kagad na hindi magtatagal. Ano ba yun? Tinutulak din nila yung mga luma. Yung mga hindi nabenta nung kinagabihan, alam mo eh. Dahil ano siya eh. Yung texture niya parang hindi karne. Yung texture niya parang papel. Ibig sabihin nun, yesterday pa yun. Yesterday pa yung mga hindi nabenta yesterday, tinutulak nila sa umaga. Hindi rin maganda yun. Wala rin nagsusurvive na ganun. Balitaan ko na lang sa'yo kung kailan sila magsasara dahil hindi magtatagal yun. Walang nagtatagal ng nandadaya ng ganun. Ito masarap. Ito na, malupit. Yung siopaw nila. At hindi siopaw sauce ang ginagamit, hot sauce. At yung hot sauce nila sobrang anghang. Kumbaga parang Naging trademark na eh. Yung siopaw ng Kowloon House at saka hot sauce. Meron din naman silang regular sauce. Pero hindi ito yung tumatak. Pero masarap din yung regular sauce ah. Kaya lang yung hot sauce talaga. Oh, tignan mo, oh, malapot pa yung ano, tinapay. Diba may papel? Oh, minsan naalala ko pa nga dati nakakain pa namin yung papel, tawanan kami. Tapos tong hot sauce na to, pinanloloko pa namin to sa mga kaklase namin, sa mga tropa, sa college. Pupunuin na, kasi syempre manghihingi, di ba? Pupunuin namin ng hot sauce yung loob. Pagkagat ng tropa, ayun, arugoy siya. No? Pero ngayon parang hinahanap-hanap mo na eh. Oh. Ito 95 to, lumalabas parang 40, 45? Ganon, parang ganon, 46. Pero siksik naman eh, oh. Siksik tsaka siyempre yung memories niya nga. Tsaka yung hot sauce, ayun oh. Oh. Yung hot sauce niya, alam mo kung ba, ano, naaamoy mo pa lang, maanghang na. Amoy pa lang, anghang na. Hindi mo pa nakakain. Oh. Now, ang dami ko nilagay, di ba? So, alam mo na mangyayari niyan. Iiyak ka na talaga niya. Ah. Sarap. Tsaka ang gusto ko sa siopaw nila, siyang siya pa rin. 10, 20 years back, siyang siya pa rin yung kagat mo. Hindi nagbabago. At saka nakakabusog. Dense siya, dense, dense, density pack. Tapos, ang takaw mo na siguro pag nakain mo pa yung isa, no? Takaw mo na nun. Hindi ko kaya. Ito lang. Baka hindi ko pa nga maubos eh. Ang hot sauce nila, sobrang sarap. Pag dumapo sa labi mo, parang paint stripper. Init. Kaya ganun, ang init na gusto mo pa.